Ayan po, ang ganda nga din talaga ng property niya.
Horsey Hat. Ah, o yung kay Ma'am Yen.
Kasi ay ah, hindi naman siya kaanuhan,
Ah, meron po dito na ah, siguro oh, nasa more or less one papuntang Barangay.
kalayuan sa town proper at flat land, at the same time mura din po siya. Ah, makakausap din naman po ninyo agad ang seller nito.
Ngayon,
Ah, kaka-harvest lamang po yan. So dito po yan hinarvest sa harapan pong ito.
tapos mag-harvest.
So hello guys, ah, panibagong property po ah, itong ating nakita. So ito po ay thirteen hectares pero ang available lamang po ay ten hectares po na binebenta.
Ito ang malawak na.
So ito dito lang po yan. So malap, mahaba po ang frontage nito. Simula po ito dun sa dulo dun sa may bukal po dun at doon sa kabila po. So yan po. Ah, puro niyugan po siya. Ah, may matataas po at may mabababa din. Pero kitang-kita nyo naman po yung ano niya po, pagkakatanim po ng mga niyugan. Ah, very productive naman po yung kanyang property at flat land din po. So sa banda po doon, ah, may pataas na din po.
Ito. Hindi pa ako
Then may mga ano din po doon, may mga tanim na din po na mga hardwood. Meron nga doon mata. Anong puno yun?
Dao. Malaki dao.
Dao. So yan po. So dito sa ten hectares na available pong ito, kagandahan po ay pwede tayong mag-cut ng five hectares kung hindi po kayanin ng budget ang ten hectares. So bale ang presyo po nito per hectares ay nagkakahalaga lamang po ng seven hundred K. So para pumapatak po ng seventy per square meter, tama pa? So yun po, pwede kayong mag-cut po dito ng five hectares at pa-rectangle naman po ang cut. Ah, may portion po kayo ng ano lagi ng ito pong kalsada. So doon pa po ito sa dulo. Ito po ay P D road. At doon sa kabilang way naman po yun, cemented road po. Ah, sinesemento na din po.
ninety-eight percent cemented.
Ah, ayan. So yan po, maganda naman po dito sa property na ito. At sa layo naman po sa town proper nito ay nasa ah, hindi, ten minutes.
Actually, ten minutes ang doon.
So pa, pero sa ano, sa kilometer ay nasa ten kilometer po simula sa town proper hanggang dito. So may kuryente na din naman na po. At sa source ng tubig ay meron na din po kasi sa pagitan ng property ay meron siyang
Nandito, nandito ang tubig na, no? May bukal dito.
may bukal ah, doon. Tapos meron doon ano eh, may sapa doon.
Sapa. Kasi nawawala ng tubig doon.
Ah, so ayan po yung niyugan niya.
Nag-iilalim ang tubig dito. Hindi nadaan sa ibabaw.
Sa ilalim.
O, sa ilalim sa ibabaw.
Okay. Eh di pwede mag ano, mag deep well.
Hmm.
Madali mag deep well. So ayan po. Kita niyo po dito ang solid niyugan niya po.
Hello.
Ayan. May mga ilang fruit bearings na din naman po. Gaya po no, may mga kakao. At doon po, ah, nagtatabasan po doon. Ayan po, solid niyugan po talaga siya. Kaya maganda naman yung property niya. Ah, bale dito sa portion na ito po ay ah, medyo bata pa po yung mga niyog. Ah, may ilang bunga at yung iba po ay wala.
Nangangawit, nangangawit dito.
So ayan po, ah, cemented road na po ulit dito. Ah, ayan po, ito yung dinadaanan po yan ng tubig. Kaya lang po ay ah, sa ilalim.
Nag-iilalim ang tubig dyan. Nag-iilalim. Oo.
Kaya lang po ayun ay nahihibas at sa ilalim daw po dumadaan. So hanggang dito pa po yung property.
Ayun, ayun yung parte na ano. Nandun, ano. May ikis na yan.
Ha? Release?
Ikis. Yan.
Ah, yun.
Ah, pag gano'n na yan.
Doon.
Punta dun.
Okay. So maganda naman ang pwesto ng lupa. At kagandahan nga ay
Malapit sa mga resort na falls.
oh, may mga resort na doon ano.
Gagana Falls.
So doon po sa dulo na yun, may school din po doon, tama.
Ah.
Tapos merong mga resort na din po dyan na falls. So marami po dyan. So ito yung dinadaanan ng tubig po yan.
Nasa ilalim ng tubig dito.
Oo.
Alam ko ng tubig na kabila. Diba?
Mm. Oh, nakapunta na ako dito na malakas din ang tubig niyan. Kaya lang nahihibas nga po ngayon. So yeah.
Pero dyan sa baba, may tubig yan.
Doon sa baba.
Oo. Ginunan ko nga ng video.
Okay. So dito meron naman ata dito silang ano ng tubig. Oh, ayan oh, may tubo nga.
Sa sapa, galing yan.
Sapa.
Oo.
Ay di meron na siyang ano. Meron na talaga siyang ah, uh,
Doon sa taas may tubig. Pagdating dito sa property, naglubog yung tubig. Sa ilalim dumaan.
ah okay.
Ay, kaya hindi natin binibenta kasi may portion dito yung may-ari na gawing portion dito.
Okay, de-develop niya.
Hmm.
So, dito na maganda naman. Sa front naman niya ay flat. So yan po. So estimate mo kuya, ilan ang mga niyog nito?
Ito ay three thousand. Oh, more or less, more or less na yan.
Itong more or less nasa three thousand na.
Oh. Kasi kabuuan nasa four thousand to eh. Hindi na to kasama.
Okay. So yun daw po.
Pag ganyan tayo.
Ah, nasa three thousand po ang puno ng niyog niya.
Dito tayo kita oh, para maganda.
So pasukin natin dito sa loob ng property.
Hello, good morning. Good morning po. Sino po sila?
Okay po. Ayan po, ang ganda nga din talaga ng property niya.
Forty has. Ah, yung kay Ma'am Yen.
Kasi ay ah, hindi naman siya kaanuhan,
Ah, meron po dito na ah, siguro oh, nasa more or less one papuntang San Jose.
kalayuan sa town proper at flat land, at the same time mura din po siya. Ah, makakausap din naman po ninyo agad ang seller nito.
Ngayon, ang gusto ng may-ari, ah, pag binili ko lupa na rito sa kabila, kasi thirty ng hectares, ngayon, yung thirty na lang ang ibibenta kasi sakop ng ano yun, yung square.
Ah, taga dito lang din naman po. Naalis din naman po, kaya lang syempre po schedule po natin. If interested po kayo, ang mangyayari daw po ay i-viewing po muna. So kung magustuhan nyo po, tsaka i-schedule natin ng seller kung ano yung magiging transaction niya.
Ngayon, ah, kailangan, pag binili yung thirty, ah, babaya, bibilhin din yung sixty percent ng kinuha.
So paulit po, ah, ten hectares po itong available. Ah, pwede kayong mag-avail ng five hectares if hindi po kaya ng budget.
Ito po malayo. Sa ibabaw.
Kasi yun talagang target ko minsan. Naghahanap ako ng ah, affordable sa mga naghahanap po ng, na, ng mga murang property.
Oo.
So yan po talaga yung hinahanap natin. So ito naman, nakausap naman natin itong katiwala po ni seller na pwede pong mag-cut ng small kung hindi kaya ng budget, kumbaga.
Um, kung gusto niyo po sa price, doon po komportable kami uh, magtanong sa price.
So ayan po, ma malapad po ang frontage niya sa ano po ah, kalsada. So ayun yung motor natin. Kita nyo naman po, sinesemento naman po doon. So dito pa sa taas. So pwede na kayo dito magkambingan, ah, manukan, ayan, mag-alaga ng baka.
Ah, mga siguro
Pwedeng pwede po. Ito naman po ay okay na din naman po ang mga titulo po nito. At updated na din naman po ang tax po, yung amilyar.
hindi po binibenta ko din eh. Ah, seven hundred, seven hundred hectares na to eh.
Ayan po. Mga naghahanap po ng flat land. So ito po may slope dito. So ayan po, kita nyo naman yung slope. Pero itong kapatagan niya po sa front ng inyong property ay talagang pantay po.
Sa banda
At ang niyog po talagang ah talagang ano po, siksik.
mababa.
Ang dami po talaga yung niyog. So, kita nyo nga po dun, may nag ano po sila, nangunguha ng niyog. So akyat po tayo doon. Akyat po ako doon sa taas na yun para makita po natin yung kabuuang property po niya. Nalikod pa po yan. So na ito po, ah, dito tayo sa medyo overlooking po. So dito po pwede kayo magawa ng inyong ah, kubo-kubo sa taas pong ito. Another pantay din po dito. So yan po. Hanggang sa padulo pa po yan. So linisin na lamang din po. Ayan po, dito yung mataas na portion. Tapos yan na po yung sa baba po. Ayan, kitang kita nyo na. Tapos ito po yung malaking puno. Anong pangalan?
Daw.
Daw? Anong produkto niyan?
Hmm?
Basta malaking puno lang ano. Tabi po.
Daw, kahoy na daw yan.
Kahoy ano?
Binibilang thirty, hindi binigay.
thirty?
Hmm, thirty mil.
Pang ano yan?
Bahay.
Ah, bawal naman kasi yan putulin. Kasi ano na yun ng, ano ng D N R.
Kasama yun.
So ayan po, maganda dito ang overlooking. Kung gusto niyo tanaw na tanaw ang inyong buong property. Dito kayo magtayo ng kubo. So nandiyan po. Kung maglalagay pa kayo ng mga kambing, ng baka, so pwedeng pwede po yan. Gandun pa po yan sa dulo doon. Kaya maganda din yung lagay ng kanyang property. So na ito po, ah, kita niyo naman po ang kalsada naman dito. Ah, bagong gawa lamang po, sinisemento. So hanggang doon pa po yan sa dulo. Solid niyugan po talaga. So ang seller po nito ay madali naman natin makausap. At sa dokumento naman po, kung interested po talaga kayo, ay talagang aakitin na po agad kayo sa abogado para ipakita po yung mga dokumento at ready to transfer naman na daw po ito. Ang inaantay na lamang po ay yung lot plan po, yung approve. Pero ma-sketch naman, naman daw po ito ay, pero yung pinaka lot plan po inaantay na lamang po kasi yun daw po ay three to six months.
Roger.
Oh, bali naka three months na daw po. Siguro baka December pa po ang labas ng lot plan po. Diretso pa po ano kuya?
Yan, dito lang yan.
Ah, dito.
Yan, yan, yan.
So ayan po. Kita nyo naman po yung property, ah, malinis na. Kaya makita nyo na din po agad yung kung ano yung mga tanim ng inyong property.
Puputulin pa namin yan.
Doon pa po sa dulo, medyo pataas doon. Ayan po. Pero hindi po siya yung sobrang tataas na bundok.
May pulupi yan.
Ayun po.
Pag ano, susukat pag ano.
Dito po pantay. Pa rectangle ano pag magkakat.
Oo, pag ganyan na.
So kung magkakat po kayo ng small cut, ang four hectares, five hectares, pa rectangle po yan.
May,
So lagi may portion po kayo ng kalsada. Halimbawa daw po, uh, gusto nyong mag-avail five hectares muna. So magsisimula po dito, susukatan po yan na pa-rectangle po yan doon hanggang doon. Kumbaga po hindi po lahat frontage. So, although mahaba ang frontage nito kasi baka may magkagusto ay four frontage lang. So bawal po yun. Pa-rectangle po hanggang pa sa dulo ng property po doon ang pagkakat po. Para po hindi kawawa yung sa kabilang property na makakabili din po. So yun po. Uh, kung gusto niyo po itong property na ito, uh, i-message nyo lamang po ako sa aking WhatsApp or Viber. So nandiyan naman po yun. Uh, sasamahan ko po kayo sa pagtingin po dito sa property. I schedule lamang po natin para kung sakali magkatagpo at magkausap po agad ang ang seller po. Kung gusto niyo na din po agad makausap sa pagbisita niyo. Para po hindi sayang din ang inyong biyahe.
So ayan po. Ah, yan ay simot-simot lang yung iba. Ah, kaka-harvest lamang po yan. So dito po yan hinarvest sa harapan pong ito.
Patapos mag-harvest.
So meron pa sa likodan at sa side po. So yung iba dyan ay mga simot-simot lang po. Yung iba naman ay huklas na din po. So malawak pa daw po itong pagkukunan. So kita nyo naman po yung ano niya, income niya agad.
Nakakaano yan, nakaka twenty.
Mga ah, nasa twenty thousand.
twenty thousand kabuo.
Kabuo lahat na yun dito sa ano, sa ten hectares na ito.
Ay, itong nyog lahat. Hindi, lahat na sa kabuo.
Ah, itong ano.
Ah, lahat.
So yun naman kagandahan. Kumbaga meron ng ano, passive income. May R O I na agad. Yun ang kagandahan. At siya nga po pala sa source naman ng kuryente po. Ah, meron naman po na ayan naman po, kita nyo naman po. So sa signal naman din po, ah, may, may cell signal din naman po dito.
Kalayas na naman kayo.
Kung gusto nyo naman ng wifi, pwede naman yung connection po, abot naman po dito. So yun po, ah, maganda din talaga yung property. Ah, highly suggested ko po ito. At yun din ang honest review ko. Um, malapit sa town proper. Ah, madali makausap ang seller. Ah, kaya no worries na dito. Hindi na po sayang ang ating pag-area dito. Ang ganda din po ng kalsada, kita niyo naman po.